Nakita ko lang po etong interview na ito ng isang kung sino man to. <laughs> Ito ata ay isa sa mga pastorals na itong si Quiboloy. Mm, naandito pa rin sila sa puntong to, ah, sa puntong ito. Kasi ang sabi na itong miyembro nga ng pastoral ministry na itong si Quiboloy, hinamon niya yung mga nag-aakusa. Nag-aakusa yung kuno ay mga biktima, hinamon niya na patunayan ang kanilang binibintang. Hello! Anong petsa na? Okay? May kung ilang warrant of arrest na po si Quiboloy. Nakakulong na po. Naaresto na po si Quiboloy. Tapos ngayon niyo pa sasabihin na patunayan ang kanilang mga ibinibintang. Hindi ba't ang dapat niyong gawin ay patunayan, depensahan, at kung talagang walang kasalanan, madali sa inyong depensahan si Quiboloy. Pero dahil guilty at sangkatutak po talaga ang karumal-dumal, mga karumal-dumal na akusasyon kay Quiboloy, napakahirap depensahan kasi niyan. Tapos kayo pa po ang may gana na manakot na kuno ay patunayan ng mga kuno ay biktima ang kanilang binibintang. Nakaw, matagal lang napatunayan. Okay, ang kulang na lang ay ipadala at pa- ipa-extradite niya etong si Quiboloy patungong U S para ano, harapin ang sandamakmak na rin na kaso na, na nakahain sa mga korte doon. Yan po ang totoo. Kaya yung inyong mga pautot na kuno ay, kuno ay mabuting tao si Quiboloy, hindi niya kayang gawin ang lahat ng ito, talaga ba? Kayo po ang dapat ata ay magising sa katotohanan. Okay? Dapat kahit papaano alam nyo na na kung patuloy kayong magpapadaig, kung patuloy kayong magpapadala sa takot sa inyo ni Quiboloy, sa takot nyo kay Quiboloy, walang mangyayari. Yung kuno ay posibleng nananakot sa inyo, yung kuno ay kinatatakutan nyo, yung kuno ay ginagalang nyo, nasa kulungan na. Hindi ba't kayo ang dapat ay matauhan na rin? Mm. Patunayan daw ang mga ibinibintang kay Pastor Quiboloy. Napatunayan na po lahat kung tutuusin. Hindi na lang ito matatawag na um, trial by publicity. Ano ho? Hindi na to public opinion lang na dahil uh, balita sa, sa social media, balita sa lahat ng media platform. Hindi lang ganun yan eh. Okay? Dahil ang totoo, ang totoo ay talagang napakarami pong biktima na itong si Quiboloy. Overwhelming po ang mga ebidensya. Kaya't napatunayan na, sa tingin ko ah, napatunayan na, wala pa man ding uh, hatol talaga ang korte, pero sa tingin ko sa puntong ito, kung ikaw ay naniniwala pa rin kay Quiboloy, bangag ka na. Good luck.